Actually, ang ginamit doon is Magwad family.
Mm.
So, ang rason doon daw, ng, tinanong, tinanong yung lalaki, bakit gusto mong, gusto,
Ah, so initially kasama kayo?
Sana po.
kasama kami, kasi Bagwad family ang sabi doon.
Yes. At saka ang narinig din namin, parang nakalagay din dyan,
Mm.
Mm.
na kung hindi sila nahuli or hindi na booking yung kanilang ginawa, at uh, siguro naging malaya sila, babalikan pa kaming dalawa.
Ay, opo. Oh, okay. So,
Uubusin talaga nila kami.
Hmm.
yun, yun ang sabi. So, so tinanong ang lalaki, bakit gusto niyang pat- patayin daw kami?
Mm.
So, sabi daw ng, ano, ng babaeng kriminal, to get her freedom, and I do not know what that freedom was all about. O parang ganon.
Mm. Mm.
Then, sabi daw ng lalaki, ah, December two, December three, kinukumbinsi siya.
Mm. Mm.
Tapos, akala daw niya first, nagjo-joke-joke lang.
Mm.
Okay. Hanggang na nag-offer yung babae sa kanya.
Mm, mm.
Kasi, ano ba talaga ang, ang ano, ang, paano daw siya kinumbinsi? Tinanong siya paano siya kinumbinsi or ng, ng babaeng kriminal.
Mm. Mm.
So sabi niya, ah, kay niingon man to si Janice na kung mag-successful mi, naa daw daghang kwarta, milyon-milyon na makuha og pwede na mi malagpot bisag asa.
Mm. Mm. Mm.
So in English, because Janice told me that if we would succeed, we would be able to get lots of money, millions, and we could go to wherever we want.
Mm. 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 Mm.
So imagine, uh, ang gustong ipakita sa atin ng kaso ng aming mga anak is yung capacity ng mga dalawang kriminal na sinasabi nating minors, ang capacity nila to plan and to execute the plan and to dramatize ng kanilang uh, plano.
Mm, mm. Tama. Minors. Mm. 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 Mm.
So, napaka-manipulative, napakagaling.
Mm.
Kaya, ang gusto nating ipakita ngayon dito na do not underestimate this eighteen years old below.
Mm. Mm.
Kasi grabe, grabe.
Mm.
Tingnan po ninyo, kaya doon, kung, napa, kung nabasa po ninyo yung post ko, nag-challenge ko po, di po ba?
Mm. Mm.
Basahin ninyo ang confessions. Kasi actually, these confessions were not uh, read sa trial kasi hindi na kami nag-trial eh.
Mm. Mm, mm. Late na naibigay yun, 'di ba, ma'am?
Uh, I kept it. I, I asked the, the copy before pa man ng mga, mga, mga trials, pero hindi na ito nagamit kasi hindi na kami nag-underwent ng trial.
Mm. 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 Mm.
Yes, itong confession na to,
Sorry, sorry.
Mm-mm.
uh, inassist ito, inassist ito ng lawyer na P A O na nag, yun siya, yun sila ang nag-represent as their lawyer. Kasi
Yes.
Mm, aha.
hindi man sila makakuha
Magaling po ang lawyer na
Tama.
ng lawyer po.
kumuha nito ng kanilang
Hmm,
So
confession po.
mm.
that's why, ang, ang pagkakaalam ko, of course, alam ng abogado na yan,
Mm.
Mm.
ng P A O lawyer na yan, ang laman ng
Mm.
Mm-mm.
confession because sila ang nandun eh, sila ang
Totoo, mm. Yes,
Mm.
nagtatanong.
mm.
Mm.
So ang amin lang,
Mm.
So,
kung bakit, sa, sa, sa akin lang sir, bakit, bakit, kumbaga, May, ay, may, may ano pa sila, may puso pa sila na protektahan itong mga kriminal na to, which in fact hayag naman diyan sa ano sa you know, sinabi naman nila diyan sa you know, sa sa confession nila kung gaano gaano kasakit, gaano ang degree ng pagka grabe ng pagka ano.
Mm. Mm. Sinabi nila diyan, eh. Mm, mm. Mm. Mm.
Ang sa ang tanong ko nga, bakit may Diyos ba sila? May puso ba sila? Kung may puso man sila o naniniwala man sila sa Diyos, o may, naniniwala man sila sa Diyos o natata, may takot man sila sa Diyos,
Mm.
ay, ay, ay sisigu- nasisiguro ko hindi sila gagawa or mag-iisip na protektahan pa yung mga criminals na yan.
Mm.
Because kung ilalarawan ko yung mga kriminal na yan, ay hindi yan tao.
Mm.
Demonyo at mga halimaw yan sa ginawa nila sa aming mga anak.
Mm, mm, mm.
So bakit may mga tao pa na nasa likod ng mga batang iyan na nagproprotekta at nag, kumbaga, nag, kumbaga naghahadlang para maibigay ang total
Mm, mm. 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 Yung maximum justice nga.
justice maximum para sa aming mga
Mm.
Well, well, sa totoo naman po talaga, we can't really have that maximum justice eh.
anak?
Mm.
Kasi because of the juvenile law.
Mm.
Ah, well, kung kung sa kung consider sa mga adult offender na kagawa noon, reclusion perpetua talaga yon, wherein uh, yung sentence na yun is twenty to forty years.
Mm. Mm. Mm.
Okay. So ngayon, because of the juvenile law, eight years lang to twelve. Maximum na yan ha, kasi ang minimum niyan talaga is sa six lang siya.
Mm.
So, yun lang ba ang ang kapalit ng buhay ng aming mga anak?
Mm.
But, okay, but we, with all due respect, with the, the judicial system of our of our country, and with the due respect, alam ko ginawa po lahat ng court, ni, ni judge na humawak ng aming kaso, ng aming mga prosecutors.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Alam ko po, ginawa po nila ang lahat.
Mm, kasi mabilis natapos.
No, opo, para para po ma ma, ma ma-solve itong aming kaso.
Mm. Mm.
So, nagbig sa kanilang sa kanilang level, sa, sa level ni judge, nabigay na po nila ang maximum justice sa juvenile law.
Mm.
Yun lang nga, yun lang nga ang maximum doon sa juvenile law.
Mm. Mm, mm.
Kaya yun po ang ano, yun po ang uh, ang amin ding mga salon, kasi we cannot really talk all of this legal here online, uh, uh, here dito sa dito sa ating uh, ano ito sa ating platform na ito, kasi nga I do not want to hurt anybody and I would like to to ask ng pag-intindi kasi sabi nila we have to stop talking, we have to stop uh, commenting kasi daw baka ganon ganito.
Oo, mm. Sa interview ngayon, mm. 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 Mm.
No, uh, hindi inyo kasi naiintindihan Kung ano yung nararamdaman namin uh, at para sa aming mga anak.
Mm.
And we are not only thinking of our kids, but we are also thinking of those kids who will become uh, victims pa.
Mm. Mm. Mm, mm.
And ang sa amin lang naman po, sinabi ko naman po yun noon na wala po kaming ibang hangarin.
Mm.
Maximum justice, what's that for?
Mm.
Eh, kahit na kahit na tuktukin pa man natin yan ang katawan ng dalawang kriminal na yan, that that was not enough.
Mm.
That is not enough.
Mm.
I mean, at saka uh, hindi na po namin yan maibalik ang life ng aming mga anak.
Hmm. Mm.
So ang sa amin na lang ngayon na we are looking for, we are looking for the cause ng death ng aming mga anak, and through them, sana sila na tap, tama na.
Mm. Mm.
Huwag na nating dadagdagan.
Mm. Mm.
I know marami pong mga nanay, marami pong mga pamilya ngayon yung nagme-message sa akin, uh, trying also to to express na, ng kanilang uh, na, naging biktima rin sila.
Mm. Mm. Mm.
So, kung baga, kung kami binigyan din kami ng pagkakataon na na kahit papaano may kunting justice, kasi kunti lang naman, kasi imagine ka eight to twelve from that uh, uh, twenty to forty.
Mm. Mm, mm. Mm.
Sana ganun din ang ibibigay sa kanila at makita ngayon, gusto ko lang po talaga makita ngayon ng mga kabataan na eighteen years old below na hindi po kayo excuse, hindi po kayo uh, sabihin natin na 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 hindi makulong kasi yun ang kanilang yun ang yun ang orientation nila eh.
Mm. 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 Mm, mm. Mm, na protected sila.
Protected sila ng law.
Mm.
Kahit magpatay sila, okay lang, hindi sila makulong.
Mm. Mm.
So, ngayon nakikita po natin talagang makukulong. Makukulong po. Kung ano man po yung ginawa ninyo, mayroon po yung katumbas na punishment.
Mm. Mm, mm, mm.